Hello! Alam mo bang nakakaawa ang isang content creator kapag ginawa mo ito? Naghirap gumawa ng video, naghirap gumawa ng content, naghirap mag-edit ng video, naglaan ng oras para mag-voice over, nag-isip ng magandang caption ng video, tapos magre-react ka at magko-comment ka nang hindi mo naman pinanood ang video. Huwag naman sana ganun, pare-parehas lang tayong gustong umangat. Kaya naman, tulungan tayo. Kung hindi mo naman papanoorin ang video, huwag ka na lang sana mag-react or mag-comment. Kasi kapag ganun ang ginawa mo, hindi marerecommend ni A I ang video. Sino ang nakakaawa? Di ba yung kapwa content creator natin na naghirap gumawa ng video? Kaya respeto na lang sana at suporta. Huwag naman sana ganun, pare-parehas lang tayong gustong umangat. Kaya naman, tulungan tayo. Kung hindi mo naman papanoorin ang video, huwag ka na lang sana mag-react or mag-comment. Kasi kapag ganun ang ginawa mo, hindi marerecommend ni A I ang video. Sino ang nakakaawa? Di ba yung kapwa content creator natin na naghirap gumawa ng video? Kaya respeto na lang sana.